Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, arestado ang dalawang lalaki matapos mahulihan umano na mahigit seven hundred million pesos na halaga ng shabu sa Cavite. Iniimbestigahan kung may mas malaki pang personalidad sa likod ng mga aresto. At saksi live, si Nico Waje. Nico?
Pia, mahigit seven hundred forty million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng P N P Drug Enforcement Group o P D E G sa isang bahay sa loob ng isang subdivision dito sa Imus, Cavite. Pagkain para sa isda ang nakalagay sa pabalat ng one hundred ten na plastic na ito na nakasilid sa apat na sako. Pero pag binuklat ang loob ng bawat isang plastic, tatambad ang hinihinalang shabu. Nasabat yan ng P N P Drug Enforcement Group o P D E G sa ikinasang buy-bust operation sa isang bahay sa loob ng isang subdivision sa Imus, Cavite. one hundred ten kilo lahat ang nasabat na aabot sa mahigit seven hundred forty-eight million pesos ang street value.
Ini-spread nila rito sa area ng P R O four A sa neighboring uh, cities nitong uh, Imus.
Dalawang lalaki ang naaresto sa operasyon na tumanggi magbigay ng pahayag. Titignan daw ng P D E G kung may dati ng mga kaso ang mga nahuling sospek. Isang buwan na raw nila itong minamanmanan matapos may magtimbre sa P D E G ng kanilang operasyon.
One year na sila nag-stay dito and may inimbestigahan pa tayo na may mas malaki pa behind them kasi trusted sila ng uh, allegedly supplier nila. Parang second layer sila of the uh, supply chain ng illegal drugs dito sa ating country.
Pia, may isa pang uh, operasyon na isinagawa itong P D E G dito pa rin sa Imus, Cavite na halos kasabay lang nitong iniulat natin. Apat na kilo naman ng hinihinalang shabu ang nasabat doon na may street value na abot sa twenty-seven million pesos. At live mula rito sa Imus, Cavite para sa G M A Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Mahigit tatlong buwang hinintay ang muling pagharap sa Senado ni dismissed Mayor Alice Guo, pero pahirapan ang pagpiga ng sagot sa ilang tanong ng mga senador. At dahil sa paulit-ulit na hindi pagsagot sa tanong, cited in contempt muli si Guo. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Sino ba talaga ang tumulong kay Alice Guo para makaalis sa Pilipinas? Pahirapang pigain ang sagot mula kay Guo nang humarap siya sa Senado kanina. Ang sabi ni Guo, umalis sila sa Maynila sakay ng yate kasama sina Sheila at Wesley Guo. May kasama sila sa biyahe na dayuhang mula sa Asia. Wala raw silang cellphone noon. Lumipat sila sa barko na nasa apat na araw naglayag at lumipat sa mas maliit na bangka patungong Malaysia. Libre raw ang biyahe at giit ni Guo, wala siyang sinuhulan para makalabas ng bansa.
Pero nang tanungin ng mga senador kung kanino nagmula ang yate,
Sino nag-facilitate na magamit nyo yung yate?
Madam Chair, gustong-gusto ko pong sabihin pero hindi ko po masabi po sa public po.
O, isulat mo sa papel.
Natatakot po talaga ako.
Miss Alice, nauubos na yung pasensya namin dito.
Opo, sa, opo, sa, sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
Isulat nyo.
Gustong-gusto ko po talaga i-discuss pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di sa, gusto-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na, ha? Nakakagigil ka na.
ang pangalang isinulat ni Alice Guo sa papel, di ipinakita sa media pero sabi ng mga senador,
Itong taong sinulat mo, holder ng limang passport to. Why did he or she facilitate your escape?
Baka nagigilty na rin po siya sa nangyayari po ngayon sa akin.
Ito bang ah, pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo to? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly pero meron din po ako nabalitaan na uh, Sen, um, I refuse to answer po for my safety po.
Ah, ano yung mga narinig mo?
Tumakas ka ba o itinakas ka?
Uh, Sen, uh, siya po nag-initiate po pero along the way po, along the way po, hindi po kami magkasama.
So itinakas ka niya.
Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito?
Ah, uh, Sen, wala po akong amo.
Okay. So, ito, ikaw ang big boss ng lahat.
Ikaw ang big boss ng lahat ng Pogo sa
Hindi rin,
Tama.
Bamban?
hindi rin po ako big boss ng Bamban.
pag-amin mismo ni Guo, Hulyo siya nang makaalis pa Malaysia, kaya tingin ng mga senador, malabong nasa Pilipinas si Guo para panumpaan ang kanyang kontra sa laysay sa reklamong qualified human trafficking sa harap ng notary public na si Attorney Elmer Galicia.
Tinatanong lang kita, Miss Alice. Kilala mo ba si Attorney Galicia?
Sen, kausapin ko lang po saglit yung council po.
My God.
Allow me, Your Honor, to to claim the confidentiality of the executive summer, executive session.
Ang executive session po, gaya ng sinabi na uh, kanina, ay may kinalaman sa national security and uh, public safety. Eh, yung usapin ba na kung kilala kayo o hindi ni Mayor Alice, wala pong kinalaman doon sa pagkaalam ko.
Nasa pagdinig din si Sheila Guo na unang inakalang kapatid ni Alice. Bagamat hindi raw sila tunay na magkapatid, itinuturing daw na ama ni Sheila ang ama ni Alice. Giit din ni Guo na kaibigan lang niya si Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na ipinasapina ng Senado matapos muling hindi makadalo sa Senate hearing. Nagtungo G M A Integrated News sa munisipyo ng Sual para makuha ang kanyang panig pero hindi raw siya pumapasok dahil sa dengue.
Magkaibigan po kami. Sen, hindi ko po siya boyfriend.
Okay.
Naungkat din ang matagal nang tinatanong kay Guo tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Ang pagkakapareho ng fingerprints niya sa isang Guo Huaping batay sa investigasyon ng N B I.
For your own sake at uh, para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Huaping?
Ah, Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at um, may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po.
The Senate has a right to know. Sino bang kausap namin? Yung talagang totoong taong akala namin or ibang tao?
Madam Chair, ako po si Alice Guo.
Napatunayan na po namin eh na hindi kayo si Alice Guo. Kayo ay totoong si Guo Huaping. Hindi lang ang komite ang umabot sa ganyang conclusion, ang N B I mismo at ang isa pang ahensya.
Marami pang tanong ang hindi sinagot ni Guo.
Ang tanong ko po ay, meron kang monitor sa harap mo, kita mo yung page ng passport. Kayo ba yan sa photo na yan? I'm not asking yung pangalan nyo.
Madam Chair, meron pong pending case po sa akin po. Ah, lahat po ng
You answer!
Paulit-ulit na in-invoke ang kanyang right against self-incrimination at iginiit na may banta sa kanyang buhay kaya di niya masagot ang mga tanong.
Madam Chair, that, that answer is uh, unacceptable.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo.
Oh, matagal mo na kami binobola rito.
Miss Alice, pinaalalahanan kita, you never raised security concerns to, to the committee before. Nito na lamang na aresto ka na at ibinalik dito.
Pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin? Doon po ako nag-
Let's take...
Kaya sa ikalawang pagkakataon, cited in contempt ang dating alkalde.
Uh, hindi ko pa nga na... I move to cite Guo Huaping, also known as Alice Guo, in contempt of the Senate. You will remain in the custody of the Senate until the conclusion of this committee's inquiry or until you finally recognize the authority of this body and grant even a semblance of respect for the laws of this country. The committee will coordinate with any court.
At sabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino, dapat sa Senado ang kustodiya kay Guo at hindi sa Tarlac R T C. Paniwala niya, invalid ang arrest warrant ng Tarlac R T C Branch one oh nine, ang basehan ng kasalukuyang pagkakadetine kay Guo sa P N P Custodial Center sa Camp Crame.
There is a circular issued by the court administrator wherein it states that all cases related to one oh six six zero should be filed in the nearest R T C of the next judicial region.
On paper, mukhang may konting pagsalungat, oh, may konting salungat sa batas, but mas mabuti siguro marinig natin ng ombudsman.
May konting mali sa batas.
Sabi ni Tolentino, ang pinakamalapit na judicial region sa Tarlac ay Urdaneta, Pangasinan o kaya'y sa Valenzuela. Doon lang pwedeng isampa ang kaso laban kay Guo. Pinuna rin ng Justice Secretary ang paghahain ng kasong graft laban kay Guo sa Capas Tarlac pero sa ibang dahilan.
Parang nagkamali yata yung mga prosecutors ng ombudsman kasi salary grade thirty si, ano eh, si Alice Guo and uh, twenty-six and above dapat sa, uh, sa ombudsman na yan tsaka Sandiganbayan.
Kaya susulatan ng Justice Department ang Ombudsman para linawin ang isyung ito.
Kasi parang Baka na oversight lang.
Pero ayon kay Hontiveros na chair ng komiteng nagsasagawa ng pagdinig,
The committee will write again to the chair and to the office uh, of the Ombudsman until we get some uh, quick answers from those two good uh, bodies na maaring gumabay sa atin. Otherwise, Miss Alice will remain in P N P custody.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Aprobado ng Pangulo ang pagsibak sa pwesto sa hepe ng Bureau of Immigration kasunod ng pagpuslit ni Alice Guo. Ang ombudsman naman nagpaliwanag kung bakit sa Tarlac R T C nagsampa ng kaso laban kay Guo. Saksi, si Ian Cruz.
Matapos muling humarap si Alice Guo sa Senado kanina, ibinalik siya sa P N P Custodial Center. Ang pananatili niya roon base sa utos ng korte sa Tarlac. Ombudsman na nagsampa ng kaso roon laban kay Guo. Paliwanag nito.
At the time we filed the information, Alice Guo was no longer a public official. Dahil dinismiss na si Alice Guo ng ombudsman. Kaya Capas Tarlac, mana-, uh,
Mhm.
Bam oo.
mananatili dahil yun ang may jurisdiction sa Bamban.
Hindi rin daw pwedeng makipag-agawan ng Senado sa kustodiya kay Alice Guo dahil hawak siya ng korte.
The warrant of arrest issued by the Senate cannot be superior to the warrant of arrest issued by the R T C.
Mm. Mhm.
Because the warrant of arrest issued by the Senate is not by reason of a crime committed, but
Mhm.
Mhm.
by reason of contempt. Kaya nga ang advice ko lang sa kasana, mag-request na lang ang Senate sa Capas R T C na kung pwedeng i-produce the, ang si Alice Guo sa Senado
Mm.
Mm.
pag may hearing.
Tumanggi magbigay ng pahayag tungkol dito ang Capas Tarlac R T C Branch one oh nine. Sinibak naman sa pwesto si Immigration Commissioner Norman Tansingco dahil sa pagpuslit palabas ng bansa ni Guo. Aprobado ng Pangulo ang pag-alis kay Tansingco.
Yes, uh, the President uh, has approved the dismissal of the uh, current uh, B I uh, commissioner. Yes, that is confirmed.
Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, inirekomenda niya ito dahil hindi na siya nasisiyahan sa trabaho ni Tansingco.
Ah, papalitan siya, papalitan siya. Oh. If I were him, I'd resign already. Oh, mag-resign na lang siya.
Natanong si Tansingco kanina sa pagdinig ng Senado tungkol sa pagsibak sa kanya.
Commissioner, kumakalat na po yung balita galing kay Secretary Remulla, your boss, na pinalitan na raw kayo. Is this correct?
Na-receive ko na po from uh, through the post sa media, but I have not yet been officially informed, Your Honor.
Yet informed that you are being relieved or uh, being transferred to another post, so wala.
Not yet, Your Honor.
Pero aware kayo na there is a there is a certain move to to replace you as the head of the uh, Bureau of Immigration.
Through the media, Your Honors.
Sinubukan din naming tanungin si Tansingco tungkol dito.
Aprobado na raw ni Pangulo yung pag-aalis sa inyo. Ano pong masasabi niyo dun, sir? I'm sorry po.
Kanina sa Senate hearing, ipinunto ni Senadora Risa Hontiveros ang posibleng pag-iimbestiga sa iba pang ahensya ng gobyerno tungkol sa pag-alis sa bansa ni Guo.
Kanina lang po ay may inulat na sinibak na ang presidente. Pero B I lang ba ang involved? At sino-sino exactly sa B I? Paano ang liability ng Coast Guard kung umalis nga siya sa isang yate? Paano ang involvement ng local governments?
Una nang pinabulaanan ni Guo na may kasabwat siyang Pinoy sa pag-alis ng bansa.
May tumulong ba sa iyo na mga tiga-immigration? Alam mo yung mga tiga-immigration?
Ah, immigration, wala po.
Pilipinas.
Government officials, wala rin po. Filipino, wala po. Wala pong tumulong.
Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi siya bratinella o spoiled brat kasunod ng mga puna sa inasal niya sa pagdinig ng Kamara tungkol sa twenty twenty-five budget ng kanyang opisina.
Alam ng taong bayan na hindi ako bratinela o spoiled brat dahil kilala nila ako simula nung ako ay nasa Davao pa, simula nung ako ay mayor pa, hanggang naging vice president ako.
Tingin ng Vice Presidente, hindi lang sanay ang mga mambabatas na hindi nila makuha ang kanilang gusto. Pero naniniwala daw siyang may kapangyarihan ng Kongreso na busisiin ang budget ng mga ahensya kabilang ang kanyang opisina. Paliwanag din niya sa paulit-ulit na sagot sa pagdinig, ginagamit daw kasi ng ilang miyembro ng Kongreso ang budget hearing bilang pag-atake sa kanya. Ilagay sa house arrest o kaya ilipat sa kustodiya ng A F P, yan po ang hihilingin ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy ngayong nasa kustodiya siya ng P N P. Saksi, si Marie Sumali.
August twenty-four nang simulang pasukin ng pulisya ang compound ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C sa Davao City. Misyon nilang maaresto si K O J C founder Pastor Apollo Quiboloy at iba pang akusado. At kahapon, natapos ang paghahanap.
Napasakamay ng mga otoridad si Quiboloy na ipinresenta kanina sa Camp Crame. Ayon sa P N P, siya ang nakakap na may markang agila, balot na balot mula mukha hanggang katawan. Nakatakip din ang mukha ng mga kapwa-akusado at K O J C members na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes. Bago nito,
You have the right to remain silent.
binasahan sila ng Miranda rights at isinailalim sa booking procedure. Ang mga kuha sa kanila sa prosesong ito, binlur na ng P N P bago ipamahagi sa media. Maging ang kanilang mugshots. Nakakulong sila ngayon sa P N P Custodial Center. Ang iginigiit ng kampo ni Quiboloy, sumuko at hindi inaresto ang pastor.
An arrest is only made when there is an actual restraint of the person to be arrested. In this case, there was no actual restraint. He decided to uh, make the ultimate sacrifice of surrendering para matapos na po yung uh, sufferings ng kanyang mga miyembro.
Pero giit ni Pangulong Bongbong Marcos at ng Interior Department na corner sila kaya napilitang sumuko.
Hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabol ng husto. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. Desidido ang ating mga pulis at ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na ninyo siya. And that's exactly what they did.
For me, it makes no difference kung sumuko ka man. No? Kasi yun na yun eh. Uh, practically, napaligiran ka na eh.
Giit ng D I L G Secretary, kalokohan ang pinapakalat na impormasyong sa labas ng K O J C compound sumuko si Quiboloy.
Kwentong kutsero yun. <laughs> Alam niyo kung bakit? Eh nasa labas ka na, di tumakas ka na. Ang tagal yung sinasabing <laughs> hindi siya magpapahuli, hindi ba?
Gusto ngayon ng D I L G na imbestigahan at panagutin ang mga nagkanlong kay Quiboloy. Handa naman daw ang abogado ng pastor na sumailalim sa posibleng investigasyon. Giit niya, kahapon niya na lamang bumalik sa loob ng K O J C compound ang pastor.
He had to meet his uh, um, leaders again. That is why on September eighth, there was already a decision that he will uh, surrender. And uh, on September eighth in the morning, I was informed about it. And in front of the I S A F uh, officers and the uh, P N P, the decision was made prior to September seventh, uh, wala siya sa compound.
Nanindigan din siya ngayon lang niya nalaman kung saan nagtago si Quiboloy.
He told me na sa bundok ng ah, Davao City. Uh, I was not able to ah, verify from him. Ah, masyadong mabilis ang mga pangyayari.
Biyernes ng nakaraang linggo nang makatanggap ang P N P ng tip na nagtatago sa loob ng A C Q College of Ministry si Quiboloy. Isang libong S A F at SWAT ang naatasang palibutan ng lugar para matiyak na walang makalalabas. Alauna ng hapon kahapon, ikinasa ang final assault, pero may surrender feelers kaya naantala ang paglusob.
Alas diyes, nakarinig na kami ng feelers. So tumawag ang national headquarters dahil high level ang nagiging feelers, ang negotiations. So sige sir, i-hold ko hanggang alauna. Alauna ang, ang alauna ko na na, na assault is hold natin hanggang alas tres.
Isang C one thirty plane ng Air Force ang dumating sa Davao at lumabas ng pinagtataguan si Quiboloy. Sakay sila ng convoy na nagbiyahe sa kanila para isakay sa C one thirty. Sabi ng Pangulo, hiniling ni Quiboloy ang presensya ng Armed Forces of the Philippines sa kanyang paglantad. Pero pandagdag puwersa lang daw ang A F P at P N P pa rin ang nanguna sa operasyon.
Sana may presence ng A F P dahil wala daw siyang tiwala sa pulis. So, fine. Yun ang ginawa namin. But let's be very clear. This was a police-led operation.
May mga kasong qualified human trafficking at child abuse at sexual abuse dito sa Pilipinas si Quiboloy. Nakaangkla ito sa reklamo ni alias Amanda, ang menor de edad na dinala umano mula Pasig papuntang Davao City na pinagsamantalahan umano ni Quiboloy. Ayon sa kanyang abogado, masaya si alias Amanda sa development na ito at naghahanda na raw sila sa pagharap kay Quiboloy at iba pang akusado sa korte. Pinag-aaralan ng Justice Department na ilagay siya sa Witness Protection Program. Ikinatuwa rin ng mga biktima at dating workers ng K O J C sa Amerika ang pagkakaaresto kay Quiboloy at iba pang akusado. Pero may habol silang panawagan.
I-rescue po sana ng ating mga P N P yung mga nandoon pa sa loob ng, ng quarters ni Quiboloy, lalong-lalo na yung mga minors.
Wanted din ng Federal Bureau of Investigation ng Amerika si Quiboloy para sa mga kasong sexual trafficking of minors, fraud, conspiracy, bulk cash smuggling at money laundering. Kapwa naglabas na ng freeze orders ang Pilipinas at Amerika sa mga bank account, properties at iba pang ari-arian ni Quiboloy.
Ang kaso sa Amerika tsaka kaso rito, halos pareho lang ang mga binitawan ng iba't ibang klaseng testigo. Iba-ibang buhay niyan, pero isang reklamo nila.
Tiniyak ng Justice Secretary na walang halong politika ang pagpapaharap kay Quiboloy sa justice system ng Pilipinas. Pagkatapos ay saka lang tatalakayin ang posibleng paghingi sa kanya ng Amerika.
We expect the U S to file an extradition request, uh, very soon. We have a treaty with the U S and, uh, it's part of the law of the land. We will have to, to play it out well.
Well, the extradition request is not yet, uh, is not yet, uh, uh, there. Uh, besides, uh, the, uh, the judicial processes that, uh, Apollo Quiboloy is going to have to go through now, uh, locally, uh, still have to be, have to be done. Uh, because we have, what has been done is that we have implemented and enforced an, an arrest warrant that was issued by the court. For the moment, Hindi extradition ang tinitignan natin. Ang tinitignan natin ay yung mga kaso na mga complaint na pinila dito sa Pilipinas. At yun muna ang kailangan niyang harapin.
Ngayon na ipatupad na ang arrest order ng korte kay Pastor Quiboloy, ay nasa kamay na raw ng hudikatura ang susunod niyang kaharapin. Siniguro naman ng Pangulong mapoprotektahan ang kanyang mga karapatan, sabay giit na walang special treatment na ibibigay sa kanya.
Kanina, dinalaw si Quiboloy ng kanyang abogado sa P N P Custodial Center. Hihilingin daw nila sa korte na alisin doon ng pastor.
We will, uh, right now, we filed a motion for the uh, transfer of his custody to the A F P, citing, among other grounds, uh, security reasons. And uh, we are hoping that the court would grant the same, no, or at the very least a, a, uh, a house arrest, knowing that he also, he is already seventy-four years old, he has a health condition.
Pero ang Defense Department, tututulan daw ang mosyong ilipat sa A F P ang kustodiya ni Quiboloy. May mga estriktong operational security protocol daw ang mga pasilidad ng A F P. Kaya hindi raw ito ang ahensyang nararapat humawak sa kustodiya ng mga suspect sa mga kasong kriminal. Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Magsisimula ng rehabilitasyon sa N A I A sa turnover nito sa New N A I A Infrastructure Corporation simula sa Sabado. At sa unang taon pa lang, mararamdaman na ang mga pagbabago. Saksi, si Bernadette Reyes.
Kulang-kulang na upuan, hindi gumaganang escalators at walkalators, limitadong parking space. Ilan daw ito sa tutugunan sa sandaling ma-turnover na ang operasyon ng Ninoy Aquino International Terminal sa New N A I A Infrastructure Corporation simula sa Sabado, September fourteen. Sa unang taon pa lang mararamdaman na raw ang pagbabago sa mga bago at refurbished toilets, dagdag na air conditioning units at chairs, mas mabilis na internet connection at marami pang iba. Sa loob ng limang taon, magagawa na raw itaas sa sixty-two million ang passenger capacity mula sa kasalukuyang thirty-five million. At mula forty magiging forty-eight na ang take-offs at landings kada oras.
We can begin the work of modernizing our airport and giving Filipino people the world-class facility they deserve.
Magkakaroon din daw ng bagong flights ang local airlines sa international at local destinations. Maaaring may mga magiging pagbabago rin sa terminal assignment kapag makumpleto na ang extension ng Terminal two. Hindi rin naman agad-agad ang dagdag singil sa passenger fee.
Based on the administrative order that was recently signed, uh, the implementation of the increase in the terminal fee will only take effect after one year. Where eighty-two percent of the revenues other than passenger service charge will go to the government.
twenty-four years na hindi nag increase yung ating mga charges, no? And I think this is one of the reasons why uh, mabagal din yung uh, improvements and development ng N A I A because uh, kulang sa pondo, no? Uh, siguro it's about time.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Mga kapuso, posibleng ulanin pa rin ang ilang bahagi ng bansa bukas dahil sa habagat at localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang may tsansa na ng ulan sa western section ng Luzon. At sa hapon, mas marami ng lugar ang uulanin kasama na rin ang ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Posible po ang malalakas at matinding ulan kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. May tsansa rin umulan bukas sa Metro Manila lalo na sa bandang hapon at gabi. Sa ngayon, wala pa epekto sa bansa ang dalawang low-pressure area na minomonitor sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero ayon po sa PAGASA, may tsansang lumakas ang mga yan at maging bagyo sa mga susunod na araw. Get ready to move like Jagger this twenty twenty-five dahil magbabalik po sa Pilipinas ang American pop rock band na Maroon five sa January twenty-nine. Nanguna po ang Pilipinas sa Asian leg ng kanilang tour next year. Huling bumisita rito ang Maroon five noong twenty twenty-two. At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.